Now ng kontrobersiyang ito, few days ago lumabas na yung pangalan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na supposedly he is now the administrator of the Kingdom of uh, Jesus Christ. Ano ang nakikita niyong mensahe na gustong iparating nito amidst the controversy sa inyong komite?
Ewan ko kung gusto nilang iparating, pero yung mensaheng nakakarating sa publiko eh lalong dumadami ang mga issue. Uh, lalong lumilinaw kung ganong ka uh, intertwined ang mga interes, maging ang mga economic interest ni Duterte at ni Pastor Quiboloy. Dahil usually po ang uh, nag-aatas ng isang administrator sa kanyang properties ay isang tao na hindi kayang um, siya ang mangasiwa sa mga properties niya. So, ganon kataas, kalaki ang uh, pagtitiwala at pagsasakamay uh, ni Quiboloy uh, kay Duterte sa kanyang mga ari-arian. May kasabihan pa nga, di ba? Tell me who your friends are and I'll tell you who you are. Isa pa, dahil ginawa niya iyon, ipinasakamay niya kay Duterte yung kanyang pagmamayari, lalong kumakalat yung haka-haka na naghahanda siya, si Quiboloy, na tumakas dito sa Pilipinas. Kaya inuulit ko po ang aking panawagan sa Bureau of Immigration na siguruhin na sa lahat ng borders ng ating bansa, sa lahat ng mga ports of exit, ay hindi uh, makatakas si Quiboloy.